Hello guys, good morning. Ayan, maaga tayong lumakad at meron tayong isang kaklase na nagbigay ng kanyang pledge para doon sa ating gagawing uh, uh, feeding dito sa D S W D. Hello guys, this is Oyi nineteen eighty-two Vlog and uh, ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa ating kaklase na si si Miss Honeylet Alcos at uh, nagbigay po siya, uh, nagbigay po siya ng uh, worth of two thousand five pesos and talagang malaking tulong po yun para sa ating ginagawang uh, charity works. Ayan po. Tayo po ay magpi-feeding sa D S W D ng papakain po tayo sa mga bata. And almost seventy-five po yung ating pakakainin din. Ayan po, uh, napakalaki po nung, hindi ko po ina-expect na gano'ng kalaki yung ibibigay niya. Kaya maraming maraming salamat po. Uh, last year ko pa po siyang kasama sa aking ginagawang uh, charity works and talaga namang kada sabi ko po sa kanya na meron po akong uh, project na ginagawa ay uh, lagi po siyang tumutulong. Isa po siya sa ating uh, uh, mga sponsor. Uh, kaya thank you po. Uh, yan, maraming maraming salamat sa tiwala at uh, talaga namang uh, the best ka. Thank you.